Ang kwento sa likod ng Milo and Friends. Way back 2014, mahilig po ako manood ng mga old movies. Isa sa mga old movies na napanood ko yung The Mask kay Jim Carrey. Sobrang natuwa ko dito sa movie ito kasi meron siyang aso, ang pangalan Milo. Napakatalino, nauutusan. Meron po kasing eksena dito na nakulong si Jim Carrey. So itong si Milo pumunta sa kulungan ni Jim Carrey. Tapos inutusan niya si Milo na kunin yung susi dun sa nagbabantay. Grabe, sobrang natuwa at nakyutan ako dun sa eksena na yun. Napakatalino dun ni Milo. Maniwala kayo o hindi, nanaginip ako na mayroon daw akong aso, ang pangalan Milo. Isa rin daw Jack Russell. Tuwang-tuwa talaga ako dun sa panaginip na yun. Dahil sa sobrang tuwa ko, pumunta ako ng Tiendesitas Pasig. Sinama ko yung father ko, sabi ko, "Pa, punta tayo ng Tiendesitas Pasig. Kukuha po tayo ng Jack Russell, Papa." Pagpunta namin dun sa Tiendesitas Pasig, may dalawang puppies na sobrang cute. So ganito na nga, decided na kukunin yung isang puppy. Pero sabi ng papa ko, "Eto, anak, wag mo na kunin yung puppy na yan. Napakarami nating aso sa bahay. Bibigyan kita ng isa." Hindi ako nagkakamali, mga alas 4 ng hapon yun. So ang ginawa na namin nun, umuwi na kami from Pasig to Antipolo. Hindi alam ng papa ko, matigas ang ulo ko. Nung araw ding yon, bumalik ako sa Tiendesitas Pasig. Nagmamadali pa ako kasi alam ko, alas 7 ng gabi, magsasarado na yung Tiendesitas. Dahil matigas nga yung ulo ko, hindi ko sinunod yung father ko. Binili ko pa rin yung puppy. At ito na nga, si Milo ko. That was 2014, mga kamilo ko. Sobrang cute talaga nitong puppy na to. Alam nyo ba, mga kamilo ko, nung panahon na yan, barangay captain po ako dito sa Barangay Inarawan, Antipolo City. Kapag napapagod ako sa opisina at sa serbisyo publiko, nagiging libangan ko yung pagtuturo ng aso. Lalo na dito sa cute kong dog, si Milo. Ito po yung mga video na kung saan tinuturuan ko yung aso kong si Milo. Sobrang napamahal talaga ako dito sa asong to. Sobrang cute eh. Tingnan nyo naman oh, mukhang daga. Basta ang ginagawa ko lang dyan, train lang talaga ako ng train. Tapos pinupost ko sa personal FB ko. Di ko talaga expected na makakapagturo ko ng aso. Basta ayan lang yung ginagawa ko araw-araw. Pagkatapos ko magtrabaho para sa mga tao, dito naman ako sa mahal kong aso, si Milo. Ayan no, tingnan nyo, napakatalino. Ito pa nga video to, napaka-cute kasi umihi siya sa kama kaya pinapagalitan ko. Sabi ko sa kanya dito, "Umihi ka sa kama ha, umihi ka," kaya nilalagay ko siya doon. "Doon ka umihi ha." Tapos tingnan nyo naman, mga kamilo, oh, nagsusorry sa akin. Oo, napaka-cute talaga ng dog ko. So ayan na nga, tuloy-tuloy na nga tayo, mga kamilo, hanggang sa dumating sa point na kumuha ko ng iba't ibang aso na. Ito po yung mga nahalungkat kong pictures ng mga dogs ko. Si Milka Pop, si Milo, si Milka, si Oreo, si Kinder, si Pia rescue dog ko at si Nido. At meron pa akong iba't ibang mga dogs katulad ng na-rescue ko si George, si Morlack, si Fiona, si Taal, at iba pa. Balik tayo way back 2016, doon nakilala ang Milo and Friends. Lagi kasi ako nagpo-post ng mga videos. Maraming mga TV researchers na nakakita sa talento ng mga aso ko, lalo na si Milo. Ilang beses tayo lumabas sa Unang Hirit. Ilang beses din tayo lumabas sa Umagang Kay Ganda. Lumabas din tayo sa Rated K kay Korina Sanchez. Lumabas din tayo sa Kapuso Mo Jessica Soho kay Kuya Kim at marami pang iba. Halos naikot na yata natin lahat ng TV stations. Hanggang sa napili si Milo sa kauna-unahan niyang movie dito po kay Ma'am Vice Ganda. Ito yung Pantastika.
At itong susunod na movie, ito yung pinaka naging break ng Milo and Friends. Ito yung movie na Unforgettable. Si Milo at si Ma'am Sarah Geronimo. Sobrang daming mga dog lovers na naantig ang puso sa movie na ito. Pagkatapos ng movie na ito, susundan naman ng A Hard Day ni Dingdong Dantes. Yes, si Milo din po yung aso na nandito. Balik po tayo sa movie ng Unforgettable. Ito yung kasagsagan ni Milo. Sobrang sikat talaga ni Milo. Ito pa nga po, lumakad kami sa red carpet. Hindi ako makapaniwala sa nararanasan namin dito. Sobrang saya talaga. Sa likod ng camera, meron nangyayari sa buhay ko. Meron po kaming mabigat na pinagdadaanan. Tandang-tanda ko po, taong 2019. Yan yung panahon na iniwan ako ng asawa ko. Todo ang ngiti sa mga labi sa harap ng kamera. Pero sa likod ng kamera, pag-uwi sa aking munting tahanan, araw-araw akong umiiyak dahil wala akong pamilya. 3 buwan na halos wala akong tulog. Mahina ako kumain at kailangan ko pa magpa-check up sa psychiatrist dahil feeling ko nababaliw na ako. Wala akong ibang kasama dito sa munting tahanan ko, kundi ang mga aso kong nagmamahal sa akin. Nalaman ko at natutunan ko na ito ang pamilya ko. Makalipas ang 6 na buwan, lagi ako may nararamdaman sa dibdib ko. Sobrang sakit hanggang sa inatake ako sa puso. Delikado ang buhay ko sa mga panahon na ito at kailangan akong operahan. Sabi ko kay Lord God, "Lord God, kailangan ko mabuhay para sa pamilya ko, para sa mga anak ko." Kinailangan operahan kagad ako sa lalong madaling panahon dahil merong bara ang malaki kong ugat sa puso. Successful ang operasyon ko. Nagpapasalamat ako kay Lord God. Nagpapasalamat ako sa mga aso kong nagmamahal sa akin. At nagpapasalamat ako sa lahat ng taong sumuporta sa akin. Sa palagay ko, binuhay ako ng Diyos na Maykapal dahil marami akong anak na nag-aantay sa akin. At hindi pa po dito natatapos ang laban ko sa buhay. Napag-alaman ng mga doktor na meron akong tinatawag na Takayasu arthritis. Isa po itong autoimmune disease na wala pong lunas. Sa 1 milyong tao, dalawa hanggang tatlong tao lang ang nagkakaroon nito. Kaya na-considered po kong person with disability, mga ka-Milo. Patuloy pa rin po akong mabubuhay para sa mga anak ko. At patuloy pa rin po akong mabubuhay para sa mga fur babies na kailangan kong turuan. Maraming maraming salamat po. Once again, this is Tristan Huertas of Milo and Friends. Thank you so much and God bless you, mga ka-Milo ko.